Ay, teka lang. Sasabayad ako. Gcash ako, kuya.
Yun, dito yung pasahero natin ng mga kaobs sa five star sa likod. Doon pa naman tayo nag-antay sa uh, EDSA. Yun pala, nandito si ma'am sa likod. Ah, kaya si ma'am. Tara! <laughs>
Kaya at kaya.
Oh, kaya yan. Akin na. Hindi, akin na yung ano. Akin na yun.
Kaya yan, hindi ka mahirapan.
Hindi, akin na yun.
Ah, ang bigat.
Paano ba to ano? Akin na.
Teka, teka.
Ito ba?
Kaya mo, ah.
Ayan.
Hindi ka mahirapan?
Hindi yan.
Sampa ko na lang kaya.
Ayos.
Kaya?
Oo, kaya. Oo, kasi pag nandito kayo, sasakay pa kayo ng ano.
Oo eh. Eh kasi na ano nga ako pag hindi ko malaman kung saan yung terminal eh. Baka sinakyan namin eh.
So weird.
<laughs> Oo.
Napipindot?
Pag lumiko lang naman.
Gago.
Hmm. Tumayo ka dyan.
<laughs> Ito.
Wala nang tao dito.
Ah.
Ay, ito. Teka lang.
Sige lang.
Ay, teka lang. Sasabayad ako. Gcash ako, kuya.
Doon sa number na binigay ko sa'yo.
Teka lang.
Oh, doon lang. Doon mo na i-send.
Ay, nakauwi rin na sa Mateo Rizal.
<laughs>
Ito, kuya. Teka lang.
Ano yan? Akin yan?
Yeah.
Ay, salamat. Kakakain ko lang, kakainin ko yan. Yan pa rin yung Gcash. Sige, mamaya na pagpasok mo, doon mo na i-send.
Hindi, teka lang. Malolobat ako eh. Send. Ano number?
Ito, zero nine six seven.
Ito?
Oh, yan.
Okay na yon kaya three hundred.
Okay, thank you. Sige, sobra na nga yun eh.
Thank you.
Mayroon pa to. Oh. <laughs> Thank you, thank you rin.
Salamat.
Yun, dumaan muna kami ni ma'am no kanina sa drive-thru sa may Jollibee no mga kaops, yung pasahero ko. Ngayon, binigyan tayo ni ma'am ng ano ba to? Hamburger yata to, tsaka coke. Di pa naman ako uminom ng soft drinks pero minsan na lang naman to. Yun, nandito na tayo sa San Mateo no mga kaops, sa Valerio Street, sa drop off location. Yun, tawagan lang natin si Missus Kung na-receive niya yung GCash ni ma'am. Yun, kainin lang natin itong binigay ng pasahero no mga kaops, sayang din to. Uh, shout out kay ma'am, ay kay ma'am at salamat, maraming salamat. Kainin lang natin to no mga kaops, mga kaangkas.
Order po nila? one sixty-nine po. one sixty-nine. Bali, isang two-piece chicken po na a la carte. Okay po, any additional? Okay po, rest. Hello po, Jolly evening. For away lang po. Order po nila?
Yung burger steak na may drinks. Coke, isa.
Ilan po?
Coke float yung drinks, ha?
Regular fries? Regular fries po, ma'am? Or medium?
Ano ba order ko?
Ano? Tawag na ito?
Burger steak?
Burger, burger stick.
Okay po.
Burger steak na may, may meron bang may kasamang fries nun?
Yes, ma'am.
Ah, sige, yung pinakamalaki na. Tapos Coke.
Bali, ah, regular medium lang po available.
Ah, sige, medium.
Okay po. Anong drink, ma'am? Po, float na po?
Oo.
Okay, ano pa po?
Tapos isang, ah, kuya, regular yam.
Alin?
Sorry po.
Regular yam yung Y one. Yung may drinks and
Okay.
Tula.
Okay, ma'am. Ma'am, sorry, yung sa burger stick po, medium fries po, no?
Tapos, ano?
Yung sa burger stick with fries and drink, medium fries po.
Oo.
Ah, medium.
Tapos, pa-order pa nung isang pinaka, yung bucket fries.
Okay po.
Yun lang.
Tapos yung sa Y one, ma'am, regular fries po ba or medium din po?
Ano? Regular lang. Fries and drinks.
Okay, ano po drink?
Ah, Coke.
Coke po. Ano pa po?
Yun lang.
Yun lang.
four sixty po next window.
Sinasabay ako sa pag Away.
<laughs>
four hundred sixty po.
Pwede GCash?
Pwede po. Hello po, Jollibee. Order po nila. Ilang order po? Okay, ano po sir? Okay po. Any additional? For the advance ko lang ako ng single one piece. Hello po, Jollibee. Jollibee, order po nila. Okay, ano po? Jolly hot dog fries po. Next window po. For the advance ko lang ako ng regular one piece.
Next window. Dun. Kuya, yung Y one, pa-separate ng plastic ah.
Doon sa ano, papasok sa isang isang seven eleven.
Sa Daang Bakal.
Ah, sa Dambakal. Ah, sige.
Di ba pagka seven eleven, kuya, hindi tayo kakaliwa, kakanan tayo. Kahit doon lang sa may bagong barangay.
Ah, sige. Sige.
Sige po, baba, baba mo na. Ay. Ito, ito. Ito lang. Sige, hilahin niyo po.